Working on the hotel department, especially from the beverage department, we are working for a commission basis po. And then, doon po sa cruise line industry po, depende po sa cruise yan eh. Kung 7 days cruise po kami, maganda po ang kitaan namin. But if we are scheduled to a cruise ship that goes for a world cruise, sometimes ang pasahero po namin ay tumatagal po ng 3 buwan, 4 na buwan sa loob ng barko. Ibig sabihin po, napakahina ng kita namin ng mga nasa beverage team. Yun po yung gusto kong i-open up dito sa cruise line industry. And nung dumating po tong Magna Carta, naramdaman po namin yung hindi namin po sinisisi o whatever. Siguro kasi ako po yung tumatayong chairman of Filipino community on board. Every time na may contract po ako, ako po yung sumbungan ng mga Filipino seafarers po sa aming agency. So ito po yung mga nasagap kong mga reklamo nila regarding about the 80 and 20% po na allotment. Kasi hindi po lahat po ng mga seafarers eh, pare-parehas po ang status namin. Meron po yung mga single parent, meron din po yung mga ang allotee nila ay yung mga pinag-aaral nila na kamag-anak, which is meron din pong mga seafarer na kasama ko, kagaya po yung mga bar waiters ko doon, mga barista ko. Meron po akong na-encounter doon na dalawa na ulila na, pero pinalaki sila ng lola nila. Ang allotee nila ay yung pamangkin, ganon, na inaalagaan nila. So, nung pong na-implement po to yung 80-20, yun nga po, meron pong suggestion sana na hindi po ba pwedeng yung seafarers ang mag-decide kung paano yung allotment na gagawin niya para sa pera niya. Opo. Opo.
Pero naman talaga po magde-decide.
Yes po.
Kasi isusulat niya yan sa kontrata kung sino yung gusto niyang mapupunta yung allotment.
Tama po, Senator. Yes, self-allotment. Ako po, self-allotted po talaga ako. Self-allotted ako dahil nahiwalay po ako sa pamilya.
So kung single parent ka, wala kang pa relatives, di self-allotment, sa iyo mapupunta.
Opo. Yes po.
Diretso lahat.
Ang situation po kasi, Senator, ngayon, yun nga po, tama po yung sinabi ni Sir kanina na yung fluctuation of exchange rate. Siguro yun po yung hindi nila maintindihan sa mga seafarers talaga. Kaya ang laki ng galit nila kasi minsan po talaga binabawasan po kami, Senator, doon po sa barko.
Sino po nagbabawas?
Kasi ang pasahod po sa amin is through ATM na rin po. May Brightwell po kaming hawak.
Bakit po binabawasan yung sweldo niyo?
Sa allotment po. So 15 of the month, meron kami, kasi ang sahuran namin is 15 and 30.
Ano po, para saan po yung deduction?
Ibabawas na po yung allotment kaagad po.
Ah, okay.
Tinatanggal na po kaagad. So pagdating ng 15 po, for example, itong April 15, babawasan na po yung allotment namin yan.
So, minsan kasi nagne-negative yung sinasahod namin, kaya nagtatanong kami bakit ganon. Nagne-negative po talaga yan sa 15. Then, pagdating po ng final payday, 5th of the next month, yun po yung final payday namin. Ngayon, yung halimbawa yung exchange rate kasi nung buti na lang nasagot po ni Sir yung sinabi niya kung anong araw binawas, yun po yung tama po ba? Kasi yun po yung tanong namin sa agency namin, bakit ang baba ng palit? Which is 58 na sa Pilipinas, bakit 56 pa rin yung natanggap na allotment? Doon po nalilito talaga yung seafarers, Senator. Doon po talaga.
So at least na-clarify na natin ngayon na dapat at the time ng napadala yung allotment, yun yung exchange rate na susundin.
Yes po. Tama po. Opo.
Hindi yung pagdating ng pagkubra ng seafarers relative.
Correct. At least nalaman na natin na gano'n. Kasi yun po yung katanungan talaga sa amin doon sa barko. Tapos yung isa po, yun nga po, yung sa commission basis kasi, Senator, tinanong ko, yun po talaga yung basic namin doon is guaranteed pay lang talaga. Pag hindi namin na-reach yung target, may guaranteed pay na ibibigay sa amin. Pero yun, makukuha pa namin at the end of our contract. Annual guaranteed pay po. Yun po yung binibigay sa amin.
Okay, DMW, nasa IRR ba yung difference ng cruise ship, cruise line seafarers?
Yes, Sen, sinaalang-alang talaga namin yung cruise ship workers at yung commission basis culture, payment culture or wage structure sa cruise ship.
Opo.
Hindi po kasali sa 80% yung commission kasi indeterminable amount po yun.
Okay.
So hindi po kasali. So tama po yung sinabi nyo, basic, monthly, meaning basic plus guaranteed overtime. Yun po ang kasama sa 80%. And we were conscious, Chair, about the plight of cruise ship workers. And tama po kayo, Chair, pipiliin po ng seafarer kasi ang age group po ng mga nasa cruise ship, siguro mga kaedad ni Sir, ay mga younger set of seafarers, mga 20, 30 anyos, ganyan. So kadalasan po or minsan pa hindi pa sila married o walang anak. We knew that, kaya kailangan talaga may kalayaan ng pagpili ng alati, lalo na sa cruise ship workers, Chair. Chair, kung may dagdag ko lang po yung sinabi ni Cap Ladera at ni Sir Gapusan at ni Kong Ron, sa DMW rules, kapag may unlawful deduction sa sahod ng isang seafarer, pwede mag-file ng kaso laban sa manning agency. Kasama na dyan yung disparity sa exchange rate. Kapag maling exchange rate ang in-apply ng manning agency, that's an unlawful deduction. So yung sinabi ni Cap Ladera na at the point of payment exchange rate, yan po dapat ang masunod. Pag hindi yan ang sinunod, unlawful deduction po ang resulta.
So, saan pupunta yung nagreklamo?
Sa amin po sa DMW, Chair, suspension po, suspension ang
At anong sanction ang may papataw sa agency?
Cancellation.
Chair, kung pwede si Usec.
Ah, sige, go ahead. Mas maganda cancellation siguro.
Mr. Chair, bawat seafarer, isang kaso.
Kasi magnanakaw eh.
First seafarer na magreklamo, 6 na buwan, suspension. Pangalawang seafarer na magreklamo, isang taon. Pangatlo, 2 taon. Pang-apat, cancellation.
Okay, progressive.
So, kailangan lang namin ng apat na seafarer para magreklamo, para i-cancel natin yung kanyang lisensya.
Very good. Hindi kaya three strikes na lang out kaysa paabutin pa ng four?
Meron po tayong binabago ngayon, kasalukuyan po nating ginagawa yung 2025 Sea-Based Rules and Regulations, ilalagay po natin.
Good, good. Okay. Now, last topic natin, increase in tuition for maritime schools. Is this true? Nasaan yung Marina and Ched? Ito. Fake news. Ayan. Hindi, gusto ko maging klaro to eh. Kasi maraming nanonood sa atin ngayon because I invited a lot of people yesterday sa program ko na manood kayo, yung mga nagpapakalat ng fake news para malaman nyo kung anong totoo. And this is it. This is the opportunity. So there's no such thing. Okay. Ma'am Rocha, it's fake news. Ma'am, Mike.
That's the narrative that's being spread by some entities again to demonize the ano. And there's a little bit of misunderstanding there. Kasi lumabas siya because there are some entities that are afraid of the ano na gagawin dapat may MOU with a company or dapat may training vessel. The training vessel is a little bit, it's kind of like ano hard to ano, hindi pwede magkaroon ng ilang training vessels yung kailangan, 'di ba, para ma-accommodate. But the reality is, Mr. Senator, for so many years, we churn in how many thousands, like at least like how many thousands, 30,000 students a year. And it's very heartbreaking na only a few of them can move forward because of the OBT, the onboard training ano. And only few people can undergo cadetship program kasi talagang filtered yon. So, how many schools do we really need many graduates na hindi sila totoong graduates? Kasi you can't even call them diploma mills kasi walang diploma eh. So what will happen to those kids? You go to their graduation, makikita mo yung hopeful faces ng mga parents, ng mga children, ng mga students, nag-graduate na sila, but then they can't move forward. Kasi kailangan po yung OBT. So, may mga schools na hindi po lahat. They don't care kung anong mangyayari sa mga students nila.
As long as nagbayad na ng tuition.
Okay, thank you. Si Miss Ariane Blanche Rocha ay President ng Seafarers Family, CFAM. Thank you, ma'am. Thank you very much. Now, before I close this consultative hearing today, meron bang gustong magsalita na hindi nataka sa tingin nyo? Issue na skip natin today? You would like to add something? Captain Danny Rico Hermoso, Executive Vice President, Integrated Seafarers of the Philippines Incorporated. Captain, sir.